Yan sa baba siguro Ran. Yun.
Ayan, ayan, laki oh.
Yun oh, napakarami mga idol. Lalaki. Ayun, yun, yun, dalawa.
Ayan.
Ay, ang lalaki Ran.
Malalaki.
Yun, yun.
Laki, Joy.
<laughs> Ang laki Ran.
Ah, tingnan mo panipit.
Tingnan yung sipit oh. Halos isang dangkal Ran. Ayun, napakarami ulang.
Nasa bundok po tayo mga idol.
Yun, paulan na po mga idol.
Ayan oh. Ayan.
Ayun.
Wow.
Kami po ay
Ano ulang, Joy oh. Dami ulang dyan ah.
Yo, what's up mga idol, magandang magandang.
Na. Na.
Ayun, may namataan kaming ulang dito sa taas mga idol.
Na, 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 ilawom dyan ah. Daghan kayo.
Saan Ran? Ay, napakarami Ran.
Na.
Ayun mga idol oh.
Daghan na.
Napakaraming ulang mga idol oh. Tingnan niyo mga idol oh. Ayun oh.
Nagaway-away na lang oh.
Ayun oh. Ang daming ulang Ran. Ayun oh.
Oh, na ilawom dyan ah.
Sa ilalim pa Ran.
Na.
Ayun oh. Sa ilalim pa mga idol oh. Ay, napakarami. Babae natin Ran.
Babain ko kaya.
Babae natin Ran.
Babain ko.
Hmm? Babae natin Ran. Yun, bababa tayo mga idol. Buta Ran. Yung buta mo Ran. Ayun. Bababain natin mga idol.
Punta tayo.
Yung napakaraming ulang. Doon sa baba mga idol. Ayun, bababain ni idol Ran.
Ang dami oh. Tapos gilid oh.
Oh.
Ang dami.
Dito mga idol oh. Grabe, napakarami oh. Ayun oh, hanggang doon sa ilalim mga idol. Tingnan nyo naman oh. Hanggang doon sa ilalim oh. Ay, napakaraming ulang. Bababa, babain mo Ran. I, oh, pwede yan, babain mo dyan Ran.
Pwede ito babain dito?
I, i, i ako na lang mag, ano, mag, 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 ano sa'yo ng lagayan.
Wala akong lagayan. Okay.
Yun, bab, wala yan Ran.
Wala bang ahas dito? Malalaman lang pag meron.
Yun, bababa tayo mga idol.
Ay, hirap.
Mahirap Ran.
Hirap.
Tanggapin mo lang itong, ano Ran, yung lagayan Ran.
Okay.
Yung lagayan Ran oh.
Okay.
Yun. Tapos yung cellphone Ran. Bababa ako Ran. Yung cellphone Ran. Bababa ako Ran.
Iba ba ka?
Oh, baba ako Ran.
Ang dami, Joy. Ang dami na naman dito.
Dami. Daming ulang mga idol.
Ang dami mga idol, oh. Ayan, ayan. Dandahan ka.
<laughs> Mga idol. Yun oh. Ay, napakarami Ran. Ayun oh. Dami Ran oh.
Dami, oh. Ang laki, Joy.
Ayun mga idol. Ay, napakarami Ran. Yun, may, may, ay, ang lalaki Ran.
Ah, ayan.
Ayun oh.
Ang laki, Joy.
Ayun oh. Huli. Ang lalaki ng mga ulang. Ay, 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 pa Ran.
Ito, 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 ito.
Ayun oh. Bigote. Hawakan mo bigote Ran. Pumapasok ayun. May butas yan.
Eh, oh.
Man, naninipit yan Ran.
Ano eh? May butas, Joy, sa ilalim.
May butas yan Ran oh. Ito Ran, ito Ran.
Ito, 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 ito.
Ayun, ito. Ayun.
Ayan, laki.
Ang lalaki ng mga ulang mga idol.
Ay, grabe, Joy. Dami, Joy.
Ay, Ran. Saan Ran? Ay, dito.
Dami, dito, sa gilid.
Eh, ayun oh. Ayun sa gilid Ran. Ayun oh.
Ay, dami, oh.
Sa gilid Ran. Siguruhin mo, malaki, malalaki yan. Yun oh. Ayun, Ran. Bumawa Ran. Ayun na. Mm-hmm. Ayun na. Ayun.
Ay, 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 ay.
Ay, naman nangagat yan.
Ayan, ayan,
<laughs> Ayun na. May bumaba Ran. Marami pa yan sa baba siguro Ran. Ayun.
ayan, ayan, laki, oh.
Yun oh. Napakarami mga idol. Lalaki. Dito pa Ran.
Basta pag tag-ulan dito, Joy.
Ay.
Sigurado.
Eh. Eh. Yun pa Ran.
Ito, ito, ito.
Ayun Ran.
Ito, ito, ito.
Ayun. Ayun.
Tara, papasok sa bato.
Papasok.
Ayan, ayan, hindi mahuli.
Ayun, ayun, ayun. Ay, dito, dito.
Dami, dami.
Malaki. <laughs>
Okay, okay. Okay.
Sana may dala tayong gloves no? Para di tayo mahirapan ba? Ayun.
Okay, makagat tayo.
Ayun.
Okay, okay.
Ayun.
Ayan, laki, laki, Joy.
Ayun oh. Ay, ang lalaki Ran. Oh, ay, ang, ay, ang dami pa Ran. Ay, lumabas ulit Ran. Lumabas ulit Ran.
Lupa, nasa ilalim sila, marami.
Oh, yung sa ilalim Ran.
Ay, dito, Joy, marami, Joy.
Ayun. Saan Ran?
Nasa bato, ilalim, bato.
Nasa pati ilalim. Ayun.
Ayan.
Ayun, ayun, dalawa. Ay, ang lalaki Ran.
Malalaki.
Ayun, ang lalaki mga idol. Ano pa? Dito pa, umakyat Ran.
Ayan.
Ayun oh. Ayun.
Dito pa Ran. Ayun, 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 ayun.
Ito talaga oh, nasa butas oh.
Sumiksik sa ilalim Ran oh. Ah, hawakan mo yung ano niya Ran.
Sipit?
Yung sipit.
Sipit?
Oh, yung sipit. Hawakan mo yung sipit. Dali lang yan Ran. Hawakan mo yung sipit. Hindi yan mani- makasipit pag hinawakan mo.
Eh, ay, nasa ilalim, Joy.
Sa ilalim.
Hmm.
Siguruhin mo. Eh, malalaki yan. Siguruhin mo.
May maliit, Joy.
May maliit? Huwag na yung maliit.
Hmm.
Yung mga malalaki lang kukunin natin.
Ah, ang lalim.
Malalim? Pumasok sa butas?
Masok.
Oh, pumasok sa butas. Siguruhin mo.
Malalim yung butas dito.
Lalabas din yan, Ran.
Ito.
Ay, ito. Ay, tingnan natin.
Ah.
Eh, may meron pa dito mga idol. Oh. Naglalakad oh. Eh, siguruhin mo yan, Ran. Malalaki yan, Ran. Eh, yan. Nahawakan na yung sipit.
Ang lalim.
Malalim.
Ah.
Yun, nahawakan na yung sipit mga idol. Yun oh. Siguruhin mo, Ran.
Ah. Lalim, Joy.
Siguruhin mo, siguruhin mo.
Okay, okay. Hintayin natin lalabas.
Oh, huli, huli.
Hindi makuha.
Hintayin natin lalabas yan, Ran. Dito, Ran, dito, Ran. Dito, Ran. Oh, naglalakad, Ran, oh. Ayun, meron, meron pa doon, Ran. Meron pa doon. Ayun, ayun. Ayun, huli.
Ah, huli ka.
Ay, malalaki, Ran. Ay, malalaki na.
Malaki oh. Huli ka.
Di, dito pa, Ran, oh. Dito pa, Ran, oh. Dito, Ran. Ay, Ran, bumaba, Ran. Ayun, dito. Ay, siguruhin mo yan. Malaki yan. Mhm, mhm, mhm. Huli, huli, huli.
Huli, huli ka.
Huli, mga idol. Ano pa? Ay, ah, napakalaki niyan, Ran.
Ito talaga malaki oh.
Ayun, oh. Ayun, oh. Napakalaki yan, Ran. Hawakan mo, bigotin na para hindi ka masipit. Ayun na. Baka may butas dyan. Papasok din yan. Yun. Yun.
Laki, Joy.
<laughs> Ang laki, Ran.
Ah, tingnan mo panipit.
Tingnan yung sipit, oh. Halos isang dangkal, Ran.
Ha?
Ah, isang dangkal mahigit. Yung sipit, oh.
Sobra isang dangkal yan.
Yung isang sipit. Hmm? Uy. Dito pa, Ran. Dito pa, Ran.
Hanap ako, saan? Dito, Joy.
Diyan, Ran. Buksan mo dyan, Ran.
Meron, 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 meron.
Eh, meron, meron. Ay, meron.
Okay, okay, okay.
Ay, nanipit.
Okay. Nanipit.
<laughs> Pero hindi yan kagaya ng alimango pag manipit, Ran.
May itlog dyan ah.
<laughs> Ay, may itlog, Ran. Pakawala natin yan, Ran.
Wala na dito.
Oo, pakawala natin yung may itlog, Ran. Pakawala natin yung may itlog, mga idol. Kaya, kasi dadami pa yan.
Ay, dito, Joy. Dito, Joy.
Ay, ayun, di, ayun, dito.
Butas. May butas.
Dito yun. Ayan, may butas dyan, Ran. Siguruhin mo. Ayun na.
May butas, oh.
Ayun. Pumasok yung butas, Ran.
Maliit.
Ayun, maliit. Ayun, may itlog din.
May itlog din, Joy.
Ay, pakawala natin, Ran.
May itlog.
Ayun, pinakawala natin yung may mga itlog, mga idol. Dito na. Ayun, oh. Kasi dadami pa yan. Yung may mga itlog.
Ayan, oh.
Yun, oh, yun. Yun.
Maliit.
Yun, maliit. Babae yan, Ran. Pag mga ganyan, Ran. Maliit yung sipit. Ay, dito, Ran. Umaakyat, Ran. Ayun, oh. Ayun, mga idol. Sinusundan tayo, mga idol, Ran.
Eh, ito ata yung nasa butas.
Ayun, oh. Ayan yun.
Ayan, oh.
Ayan yun. Ayun, oh.
Ayan, oh.
Ayun, sumusunod, mga idol. Ayun, oh. Siguruhin mo. Ay, ay, ayun.
Ayan. Hindi mahuli, Joy.
Siguruhin mo, Ran.
Nasaan na?
Ayan, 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 ayan. Ayan lang. Ng bato.
Huli.
Ah, huli ka.
Huli. Yun, huli.
Laki oh.
Ay, napakalaki nyo ran.
Isa, ilang dangkal? Isa.
Sa, sa kalahating dangkal.
Isa't kalahating dangkal yun.
Hindi, iba yung nasa ilalim ran. Malaki yung ran. Sobrang laki nun. Dito ran.
Tapos eh, hindi sa ilalim.
Sa taas ran. Sa taas ran. Diyan. Buksan mo pa dyan. Baka meron pa. Meron? Meron? Ayun, ayun, ayun. Naglalakad ran.
Ay, ano yan? May itlog. Yung, ano ko.
Ay, yung may itlog yan. Ay, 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 ayan, ayan. Ayan. Yung maliit.
Ito, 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 ito.
Malaki na rin yan. Hmm, huli. Huli.
Eh, sipit lang, nadali.
Yan.
Ayan, luklok na.
Ayun, sayang yun ran. Diyan pa ran.
Ito, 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 ito. Marami sila dito.
Yun, yun. Yun mo yan ran. Siguruhin mo.
May itlog, Joy.
Yun, may itlog. Ay, pakawalan natin mga idol.
Hmm.
May mga itlog.
Hindi natin kunin yung may mga itlog.
Oh, dyan ran. Buksan mo ran. Buksan mo. Meron?
Tingnan natin, meron ba?
Doon sa taas ran. Ayun, ayun ran. Ayun, lumabas ran.
Meron, meron.
Yun, lumabas. Ayan, yan. Mm, huli.
Ayan, ito.
Ay, may itlog pa rin.
Ay, may itlog, Joy.
Ay, may mga babae dito ran.
May mga itlog.
Mga may itlog dito. Doon tayo sa baba ran.
Teka muna. Hanap ako dito. Marami dito. Oh.
Yun, sa ating one point five K live viewers mga idol, no? Maraming maraming salamat po. Yun, napakarami. Eh, dito ran.
Asa?
Bumaba ran. Dito ran. Ayun, bumaba mga idol.
Wala ba itlog? Meron.
Ay, tingnan mo ran. Baka walang itlog yan. Tingnan mo. Ayun, bumaba. Ay, mayroon pa rin.
Ah, may itlog, Joy. May itlog mga idol, oh.
Ay, yung may mga itlog ran, nasa taas siguro ran.
Pagkawala natin to.
Oh, pakawala natin yan ran. Kasi sayang, dadami pa yan. Hmm? Dadami pa yan ng dadami mga idol.
Ayan, oh, madami na sila, oh.
Yun, milyon-milyon yan.
Madami.
Pag, na, pag nangano na yan ran.
May itlog.
Pag nangitlog yan ran.
Sa taas.
Pag pinagpag na, na nila yung mga anak nila. Hmm? Yung sa ating one point seven K live viewers dyan mga idol. No?
Ito, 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 ito.
Yan dyan, ayan. Asan? Asan?
Oh.
Mga idol. Ayun, ayun, ayun. Ayun na. Siguruhin mo yan ran. Ay, malaki. Babae pa rin yan ran. Tingnan mo kung may itlog. Pag mga ganyang maliliit ang sipit ran, babae yan ran.
Ay, bilis. Ayan.
Ayun, ayun, ayun. Ayun na mga idol. Ayun, ayun, dito na, dito ran.
Ayan. Ayan. Nasa paa mo.
Ayun, bumaba ran. Bumaba ran.
Sila. Ito muna.
Dito ako ran. Dito ako ran.
Ito, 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 ito.
Dito ako ran. Lumabo na ran.
Lumabo na.
Tingnan mo dyan, eh, sa ating one point eight K live viewers dyan mga idol. No?
Ito, ito.
Magandang, eh, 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 dito ran.
May itlog.
May mga, eh, pag mga maitlog ran, andyan talaga sila sa mababaw ran, sa mga gilid-gilid, sa mga malinaw.
May itlog.
Dito sa baba ran. Mga lalaki dito ran. Mga malalaki ran.
Ito muna. May nakita ko dito kanina.
Yun. Meron pa dyan?
Dito tayo mga idol.
Baba tayo.
Ang sa ating one point nine K live viewers mga idol, no? Maganda maganda. Yun, yun oh. Yeah, ganyan sila mang mangitlog mga idol. Ayun, mag nagpapa pagpapa ano lang sila sa mababaw. Tingnan po dyan ran. Ay, ay, marami ran. Marami ran. Buksan ran. Ayun, napakarami ran.
Ang dami.
Ay, napakarami ran.
Ang dami, Joy. Ito.
Ayun oh. Tingnan mo ran. Baka may babae at lalaki dyan ran. Ayun, ayun sa ating two K live viewers mga idol. Ayun, ay lalaki ran.
Ayan, laki, Joy. Laki.
Ang lalaki. Ay, tingnan. Ay, baka, ay, ayun, may butas yan ran.
May butas dito. Ayan, ayan.
Ayun oh.
Ayan, oh.
Yun, yun. Ala, ay, ang lalaki yun. Marami pa dyan ran. Tingnan mo ran. Kukunin mo kaya yung ano ran, yung, yung mga damo. Yun.
Ayan, okay. Ayan, kaya mo na.
Ayun. Ayun. Wala pa ran. Napakarami na ng huli natin mga idol. Ay, ay, ayun pa, ayun, ayun pa, ayun.
Ito, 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 ito. Ito, maliit.
Ayun. Ayun. Maliit. Okay na yan, ran. Malaki na rin yan ran. Tingnan mo dyan ran. Buksan mo.
Ano ba?
Ay. Eh, tangga, eh, pagilid mo yan. Ayun. Pagilid natin mga idol.
Meron, meron, ito, ito, ito.
Ayun, meron. Ayun, hindi.
May itlog, Joy.
Ha?
Maraming maitlog ngayon, oh.
Ay, maraming may itlog ran. Season nila ngayon ran. Breeding season ng mga ano ngayon ran.
Eh, ito, ito, ito.
Ng mga ulang ran. Ayun, ayun, malaki yan ran. Ayun.
Ito rin tandaan natin pag may... Ay, ang laki, Joy!
Oh, ayun, ayun. Ay, ang laki na ran.
Ang laki!
Ang laki ran.
Ang laki.
Yun oh.
Yan, oh.
Yun, ang laki. Yun.
Okay.
<laughs> Yung sa ating two K live viewers dyan. Ayun pa ran. Ayun pa ran.
Malabo, malabo eh.
Lumabo. Diyan. Ayun, ayun, ayun.
Ito, Joy. Ito, ito, ito. May itlog.
May itlog.
Oh. May itlog.
Oh, wag mo kunin, wag mo kunin yung may mga itlog ran. Ilagay mo sa ano, sa mababaw. Kasi maano sila.
Ah, ito, walang itlog, Joy.
Ay, ayan, malaki yan ran.
Walang itlog.
Malaki yan ran. Ay, sa ating two point two K live viewers dyan mga idol, no? Magandang magandang hapon po sa inyo. Napakaraming uling.
May itlog.
Uh, uling. Napakaraming <laughs> ulang mga idol. Hindi uling. Ay, dito ran. Yung hindi na lumabo ran. Dito ran.
Ayan, oh. May marami dito sa butas.
Diyan sa butas. Tingnan mo. Yung sa ating two point three K live viewers. Diyan mga idol. Mag ayun, ayun na ran.
Marami. Ito, ito, ito. May itlog.
Ayun, may itlog pa rin. Ayun, may maraming itlog dito mga idol. Ay, napakarami. Pag ano na yan ran.
Sa baba tayo, Joy, para hindi lalabo. Baba tayo sa baba.
Dito ran, dito ran, dito ran. Luminaw na ran. Ito, dito. Ayun oh, may dalawa ran. Ayun.
Walang itlog?
Tingnan mo. Babae yan ran.
Sana walang itlog.
Babae, baka tapos na yung magpagpag ran ng itlog. Ay, wala ran.
Wala, wala, wala.
Tapos na magpagpag yan ran. Ayun oh.
Ayan.
Ayun, yun. Ayun, sa ating two point three K live.
Walang itlog. Ah. May itlog, Joy.
Ayun. Ay, wa wa wag yan ran.
Itlog.
Ayun, may, may, yung may mga itlog mga idol, papakawalan natin yan. Kasi dadami at dadami pa yan. Yung sa baba ran.
Baba tayo.
Ayun ran. Lumabo na ran.
Baba tayo ng simula.
Sa baba tayo simula. Yan, dito tayo sa baba mga, mga idol. Para hindi para hindi lalabo mga idol.
Hindi lalabo ba?
Yan. Sundan natin si idol mga idol.
Yun mga idol. Tingin muna tayo sa ating dinadaanan. Ayun sa ating two point four K live viewers dyan mga idol, no? Magandang magandang. Ayun, ayun ran, malaki ran.
Asa?
Ayun oh, naglalakad oh.
Asa?
Ayun oh.
Ay, laki nito.
Ay, malaki ran. Mm, siguruhin mo.
Ayun lang.
Siguruhin mo.
Hala, nakapasok.
Pumasok na. Marami pa dyan ran. Sa, sa butas na yan ran.
Butas ito, marami to.
Hmm, pumasok mga idol. Pumasok sa malalim. Sa may ano, sa may butas. Tingnan natin. Tingnan natin dyan mga idol. Ang sa ating two point five K live viewers dyan mga idol, no?
Napakalaki nun, Joy.
Napakalaki nun ran.
Pumasok.
Pumasok. Malalim yan ran. Mara maraming ulang dyan sa ilalim ran.
Ay, ito. Marami ulang sa ilalim.
Oh, pa, lalo na paggabi. Ay, sigurado yan.
Ah, pasok talaga siya.
Sigurado yan. Lalabas yan pag may ilaw ran. Pag lalabas din yan ran.
Pumasok talaga siya sa ilalim.
Puntahan natin dito sa gabi ran. Kasi lalabas yan pag may mga ilaw.
Sabi.
Hmm? Hmm?
Oh, pwede na siya, malinaw na siya.
Pwede na, malinaw na.
Ah.
Ayun. Dito mga idol. Balikan natin ulit dito. Dandanin mo ran.
Uulan na naman, oh.
Yun, paulan na naman mga idol.
Uulan na naman.
Ay, sigurado ran, pagkatapos ng ulan ran, marami na namang ulang magsilabasan ran. Ayun, paulan na naman mga idol. Oh. Ang dilim na ng kalangitan. Yun oh. Ay, ang lalaki ran.
Ang daming maliit, oh.
Ang lalaki. Huwag na yung maliliit ran.
Ano to?
Ay, baka yan yung mga pinagpag ng mga ano ran.
Nasa ilalim na kaya.
Yung mga buntis.
Ay, pasok kagad.
Hmm. Sa ating two point four K live viewers yan mga idol, no. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun, oh. Ay, napakaraming ulang mga idol. <laughs> Napakaraming ulang. Yun oh. Susundan natin sa idol ran. Ayun. Tingnan pa dyan ran. Baka, may, baka marami pa dyan ran.
Ito. Marami kasing ano.
Lumabo kasi kanina ran. Yun oh.
Marami kasing ano.
Paulan na naman mga idol. Mama.
Marami kasing kung ano, Joy. May itlog.
Maraming may itlog oh. Wag natin kunin, wag natin kunin yung may mga itlog.
Ano may itlog, oh.
Yun oh. Yung may mga itlog mga idol, hindi ayun oh.
Ito. Ito, ito.
Ayun, wala na wala na itlog yan ran.
Ayan, huli.
Tapos na yan magpagpag ran. Yun. Yung mga may itlog kasi mga idol, diyan lang pumupunta sila sa gilid kasi ipapagpagpag nila yung mga ano, mga itlog nila.
Doon tayo sa taas, Joy. Doon tayo sa taas, Joy.
Doon tayo sa taas. Ayun oh. Yan oh.
Babaha na naman to. Dadami na naman ulang dito.
Ayan mga idol oh. Ano yan? May itlog yan. Dito tayo sa taas mga idol. Sana makarami tayo.
Lumabas nga, Joy. Malaki ito kanina.
Lumabas na?
Hmm.
Dukutin mo.
Ang lalim pala nito.
Malalim?
Oh.
Doon yan sa ila maraming ulang dyan sa ilalim ran.
Oh, malalim.
Malalim yan. Maraming ulang dyan. <coughs> Balik tayo sa taas mga idol.
Oh, oh, gumagapang na lang, oh.
Ayun. Ay, ano yan ran? Nagpapagpag yan ran. Ayun.
Oh, nagpapagpag nga, pagpag nga.
Oh, ano yan? Ayun, oh, may mga may itlog yun mga idol. Nagpapagpag yun ng ano ng itlog niya. Tingnan pa dyan ran, baka dyan may pumasok dyan.
Ayun mga idol.
Ano dito no? Dito yung nakatira.
Sa ilalim Ran, marami yan. Maraming sumisiksik dyan sa ilalim.
Umulan na, Joy.
Uulan na Ran.
Umulan na.
Ayun, umulan na mga idol. Umuulan na. Pagkatapos ng ulan mga idol ay sigurado napakarami na namang ulang magsilabasan. Ayun oh, napakaraming ulang mga idol. <laughs> Ayun oh.
Umulan na.
<laughs> Napakaraming ulang mga idol.
Ito, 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 ito.
Meron?
Buntis, Joy.
Buntis?
Oh, oh, wala, wala, wala.
Ay wala.
Wala.
Wala yan. Wala yan Ran. Ayun. Yun, dami. Sarap na naman ang uulamin natin ngayon Ran.
Luto tayo mamaya.
Ulang. Yun oh. Napakaraming ulang mga idol oh. Ang lalaki.
Kita mo gano'ng kalaki, oh. Oh.
Ayun oh. Isang dangkal yung ano yan Ran. Sipit Ran.
Sobra isang dangkal.
Ayun.
Kohol, magdala tayo, dala tayo.
Ha?
Kohol.
Huwag yan kuhol Ran. May, may masarap na tayong ulang. Yun mga idol. Ayun. Paulan na Ran.
Umulan na, no.
Oo.
No, Joy, tara na, Joy.
Tayo na Ran.
Umulan na, umulan na.
Ayun, maraming salamat sa inyong lahat mga idol.
Tara na.
Oh.
Ayan mga idol, oh.
Napakaraming ulang mga idol.
Ayan, oh, lalaki.
<laughs>
Nabutan namin dyan. Ma ano kasi to sila, maanod mga idol pag sobrang lakas po ng ulan.
Ayun oh. Ayun. Marami naman magsilabasan Ran pagkatapos ng ulan, ulan Ran.
Ayan. Ayan. Ah, sigurado.
Ayun.
Huli.
Pag may ulan, may ulang. Ayun mga idol. Hmm.
Oh, ulan na naman po.
Oh, paulan na naman po.
Araw-araw na ulan dito.
Ayun.
Ayan mga idol, oh. Agay, agay, agay.
Ayun oh. Naninipit yan Ran.
Hindi na masakit yung malalaki, no?
Oh, hindi yan masasakit kasi parang may ano, may may foam na yung ano nila mga idol oh.
Ayan, oh.
Ayun oh. Ay, napakarami.
Malaki.
<laughs> Napakarami.
Simple lang po hulihin talaga dito sa Taiwan.
Ayun oh.
Kasi dito po walang nanguhuli.
Ayun, napakaraming ulang.
Nasa bundok po tayo mga idol.
Ayun, paulan na po mga idol.
Ayan, oh. Ayan.
Ayun.
Wow.
Kami po ay ayun, <laughs> grabe, and ayun, ang dami mga idol.
Yan. Yan mga idol, oh.
Ayun, ayun mga idol, kami po ay magpapaalam na.
Ayan, tara.
Ingat palagi and have a good day mga idol. Bye bye.
Yeah.